Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong July 27 at July 28, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong July 27. At ayan, dito tayo sa July, yan ay 7. 27 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, July 27, 2024. Ayan, simplify lang po muna natin ulit yung mga number natin dito. 0 plus 7 is 7. 2 plus 7 is 9. 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, add lang natin. 7 plus 9 is 16. At 9 plus 5 is 15. Ganon din po sa bandang baba. 16 plus 15 is 31. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong 31. At yung kapares nating numero, dito po natin yan kinuha. Ayan, combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 7 plus 9 plus 6 is 22. Yan po yung kapares nating numero, 22. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. 31, 22 or 22, 31. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. Dahil 2 digits nga po yung mga numero natin, 31 at 22, isisimplify din po natin yung dalawang numero natin ito bago natin yan isumada. Ayan, dito muna tayo sa 22, 2 plus 2 is 4. At dito sa 31, 3 plus 1 is 4. Parehas po yung sumada natin dito, kaya isang numero lang po yung nakuha natin, ito lang pong 4. At ito lang po yung isusumada natin ngayon. At ayun mga idol, isumada natin ng 4, kukunin muna natin ang 22 or 31. Kahit alin po sa dalawang numero natin dito ang unahin natin ay pwede po. Ayan, unahin na lang po natin yung 22. Ayan, sumada 22, 2 plus 2 is 4. At itong 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Kung kinuha rin natin dito ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. At yung 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin dyan sa ating sumada update para po ngayong July 27. Meron tayong 4, 22, 31, 40 at 13. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang natin itong mga numero natin dyan. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po naman sa mga kombinasyon na po pwede natin tayaan dyan. At dun sa ating sample, kinuha natin yung 4, 4 and 13. Ayan, 4 and 13. Saka 22 and 31. Ayan, 22 at 31. Then 4 and 22. Ayan, 4 and 22. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong July 27. Mayroon po tayong 4-13, 22-31, at 4-22. Ayan, meron tayong tatlong sample po dito at kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dyan ay pwedeng-pwede niyo pong matayaan yung mga numerong ito. O di naman kaya dito sa taas, kung may mga makukuha po tayong mga numero dyan, may mga nagustuhan po tayong mga kombinasyon dyan, pwedeng-pwede rin po tayo makakuha dito sa mga naka-encircle po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July 27. At next po natin, yung ating advanced sumada. Ayan, para naman po ito ngayong July 28. At ayan mga idol, umpisa natin. Dito tayo sa July. Ayan ay 7 pa rin po tayo. 28 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin ito. 0 plus 7 is 7. 2 plus 8 is 10. 2 plus 4 is 6. Ganon din po sa bandang gitna. 7 plus 10 is 17. At 10 plus 6 is 16. Ganon din po sa bandang baba. 17 plus 16 is 33. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron tayong 33. Ayan. At sa ating kapares na numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Ayan, add lang natin, combine natin yung tatlong numero natin dito. 7 plus 10 plus 6 is 23. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 23. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng-pwede na rin po natin itong matayaan. 33-23 or 23-33. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po sila, ayan, 2 digits po ang numero natin, 23 and 33. I-simplify lang muna natin yan bago natin sila isumada. Ayan, sa 23, 2 plus 3 is 5. Ayan, 5. At dito sa 33, 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan po ang ating isusumada ngayon. 5 at 6. Unahin po natin sumada ang 5. Kunin po muna natin yung 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. At pwede rin yung 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. At yung 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol. At sa 6 naman po, kukunin muna natin itong 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6.
At yung 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. And then 24. Ayan mga idol, sumada 24, 2 plus 4 is 6. Ayan, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada ngayong July 28. Meron po tayong 5, 24, 23, 14, 32, 6, 33, 15, at 24. Ayan, pili lang po tayo dito kung ano po yung mga personal nating mga numero dito sa mga naka-encircle po nating mga numbers dyan. Ayan, kung ano po yung mga pwede nating matayan para po sa mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin yung 5 and 5 and 24. Ayan, 5 and 24, 32, 32 and 15, 32 and 15, at 14, at 6. 14 and 6. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga kombinasyon, mga sample sa ating sumada para po ngayong July 28. Meron tayong 5, 24, 32, 15, at 14, 6. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dito na pwedeng-pwede rin po matayan niya mga yan kung nagustuhan niyo po itong mga nakuha natin mga numero dito. Pwede rin po tayong magdagdag pa o makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. Ayan, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga kursunada nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 27 at July 28, 2024. Maraming maraming salamat po.